Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Very bad. Anyway, we have another line, Attorney Vincent Philip Maronilla, ang tagapagsalita po at Assistant Commissioner ng Bureau of Customs. Papasukin natin. Attorney Maronilla, magandang umaga po, sir. Welcome to the program.
Sir Pat, magandang umaga po at magandang umaga sa lahat ng nakikinig sa programa, sir.
Pasensya na, sir, ang traffic eh. Pati sa'yo, nag-apologize ako, boss. <laughs> Ang mamabigat, attorney, taga dito lang ako, within the area, Mandaluyong eh.
Sobra nga, sir. Kanina doon. Traffic talaga.
Lapit lang dapat. Anyway, attorney, I hope you're having a good day so far bago tayo magdire-diretso, boss.
Okay naman, sir. Medyo trabaho lang. Kaya lang medyo hindi pa naman dumadagsa. <laughs>
<laughs> Anyway, sir, hingi lang kami ng update, sir. The last time, yung pong interview ko sa inyo, sir, inedit namin, sir. Ito, nagba-viral siya sa mga OFWs. Kasi nga, sir, update siya ng TAG at Makati Express Cargo. The last time I interviewed you last week, binanggit mo, sir, na may basically baka makapaglabas ng initial na 6 to 7 containers dyan po sa MICP. At it's a mixture of TAG and Makati Express Cargo. I'm just wondering, attorney, meron na po bang panibagong update po, sir?
Opo, so sir, yung pending sa Department of Finance na mga deed of donation, ibalik na po sa amin yung dalawa, no?
Opo.
So kasama po din yung Tag Cargo, ACCE, tsaka iba pa po, no? So expected po that this week it will be transmitted already. Malamang transmit na nga namin sa DMW. And we will coordinate na. So ang pagdating po sa DMW, acceptance na lang and then schedule for distribution. Medyo challenging lang to, sir, but we will most likely together with you, kung kakayanin pa ngayong linggo, if not early next week, we will schedule a Zoom meeting doon sa mga concerned OFWs din, no?
Opo.
Sama na rin po siguro namin yung DMW. Tulad ng ginawa natin sa Davao para mag-usap-usap tayo ano yung expectation sa distribution po nito, no?
Opo.
Si Makati Express naman, sir, meron silang iilan, sir, no, na parang pinroseso nila. At sabi nila, mailalabas nila, no? They're given, like, nanghingi sila hanggang next week para dun sa ibang containers. Pero right now, we're looking, we will be very honest, sir, no? Titingnan namin yung inventory namin ng abandoned cargoes nila nasa mga 90s.
90?
9, 90, sir.
Wow! Opo, Maria Joseph.
Yes.
Eh, hopefully, sir, yung pakiusap sa iyo, sir, eh, kahit paano bawasan man lang nila, attorney, no?
Oh, actually, nasa 9, 9, Yung 90 yung bilang namin ngayon, sir, na Makati Express. And we, of course, we want to be honest. Wala naman kaming ayaw namin magtago ng anything sa ating mga kababayan OFWs. Parang expectation din nila ma-manage natin. No? So 90 containers ho yan. Pero again, may commitment si Makati Express that they will release as many as they can dun sa nakapending na yon. But let's be realistic about this.
Opo.
Gusto ko rin ho maging, ayaw naman natin hindi maging realistic dun sa analysis natin dito. Sa 90 containers ho, medyo malaki-laking pondo yung kinakailangan para ma-release. Pero I hope they have, but nung Tuesday po, hindi po pala, nung Monday, nag-meet po kami kasama si Commissioner para i-discuss po ito, no?
Opo.
So, ang napagkasunduan po doon, number one, yung 90 containers na yan, nagpe-prepare kami kung ano yung pwedeng mas mabilis na paraan kung sakasakaling hindi talaga kayang i-release ng Makati Express. So, sa ngayon po, pinag-aaralan namin ulit yung auction, sir, no? But this time with a more modified version. Kumbaga, hingi na ho kami ng tulong dun sa mga talaga namang, yung mga tumutulong ho sa atin na miyembro ng DDCAP o kaya yung mga consolidators na accredited po ng FTEB.
Opo.
Baka po pwedeng through them, we can do this auction thing. Kasi yung nangyari, yung experience naman natin dati, sir, parang unscrupulous bidders yung mga napakiusapan, di ba?
Opo.
Kaya nagkaroon ng abuso. So yun, or if Makati Express, hindi naman sa tinotolerate nila, hindi tinotolerate natin, sir, yung kanilang ginawa at inadequacy, no? If talagang aabot dun sa punto na wala na silang pondo, hindi na kaya at masasakripisyo yung mga shipment nitong mga kababayan natin, maybe they can participate in the auction.
Opo.
Give them the balikbayan box, and then meron naman ho silang logistics, no, to be able to still deliver and distribute. If they can't, and in our evaluation, ganun po ulit tayo. Makikiusap tayo doon sa ibang mga miyembro na willing, no, na isabay na lang sa pag-deliver itong mga balikbayan boxes na to. But we're praying na substantial po yung marireduce ni Makati Express before their deadline next week.
Opo.
And dito sa nakapending na to. Kasi yung 60 pa lang, sir, na napag-usapan natin nung una is giving us nightmares already, no?
Sus, Mario. Yes, sir.
Itong 90, sir, ano to, multiple method of Either sabay-sabay pong donation, auction, and yung aming cargo disposal division ngayon is also looking for other ways para po sabay-sabay natin pwedeng i-proseso at mas mabilis. Kasi let's be honest, sir, hindi kakayanin to ng DMW.
Totoo, sir. Di ba, sir, actually, sir, when I reported this to you, ang magandang balita, sir, naalala ko siguro mga 2 to 3 weeks ago. Sir, binanggit mo na parang pinaghahandaan nyo na yan eh. Di ba, sir, natatandaan mo na we had a meeting with Mr. Mandeep Singh, yung country manager ng Makati Express, at nangako nga siya, sir, di ba, last week daw ng September.
Opo.
Pero sir, even before that, boss, para namang ina-anticipate nyo na po eh sa customs na baka hindi mailabas lahat. Tama po ba, sir?
So yung sheer number kasi nung sinasabi niya at saka yung body <laughs> language niya nung panahon na yun na parang susubukan niya talaga, no? And hindi nila ma-predetermine sa atin dalawa nung tinatanong natin saan nila kukunin yung pondo, no?
Opo.
Now for that, because we were explaining na hindi to simpleng babayaran mo lang yung duties, yung konting duties, and then mailalabas mo na kasi napakalaki na ng storage fees po niyan.
Opo. Mhm.
At nag-usap nga kami ni Commissioner Nepomuceno and yung mga waivers na hinihingi namin, no, mukhang hindi talaga nag-grant kasi kung ako din naman, sir, yung we were calling for the private port operators to be patriotic and grant those waivers.
Opo. Opo.
But on the other side, sir, syempre iniisip nila magiging precedent.
Opo.
Pag ginrant mo yung isa, eto na yan, all of a sudden, nabenta na.
Totoo.
<laughs> Baka pag inayos natin itong nabenta to, sir, the next year, ang kinokompronta na sa atin, daang-daang containers na inabandon ng balikbayan boxes.
Kaya nga, attorney, so para sir, no, attorney, for the record, ever since ako po ay nagsimulang mapasok dito sa problemang ito, parang ito pa lang, sir, ang lalabas pinakamalaking bilang ng containers na ma-abandon dyan po sa mga naglalaman po ng balikbayan boxes dyan po sa yarda po ng customs, sir.
Eh, hindi lang po pinakamalaki, sir, no? This is a very staggering number
Grabe, no?
for balikbayan box, di ba po? That means kung 90 containers talaga yan, 90 times 420 boxes.
Opo. Sus, boss. Boss, kaya komentarista, mahina ako sa math, attorney.
Opo, so napakarami pong ano niyan. Eh, ihiwalay pa po natin yung problema namin ngayon dun sa, para ma-update na rin po, sir, no?
Opo.
Yung nakita natin Cargo Plus na sa Batangas.
Opo.
So, isimulan pa rin ho ng inventory yon. Isa-isay natin, ayaw talaga magbigay ng, alam naman natin yung Cargo Plus, ayaw man lang mag-cooperate yan para magbigay man lang sana ng listahan, no?
Opo.
Para masagot man lang namin yung mga nagtatanong sa atin na andyan ba yung kargamento nila. Kasi sir, ang tingin namin, meron pang ibang container si Cargo Plus other than dyan na dyan sa Batangas.
Opo.
At yun ang kailangan pa natin hanapin.
Opo. Sus Maria Joseph. Pero attorney, dito po sa, I'm just wondering, sir, isa kasi sa nauna naman po itong tag cargo. We have 13 containers, of course, dyan po sa may MICP. Kasi sir, considered finish na po yung dyan sa Davao. Kasi nailabas na lahat, sir, at dinideliver na lang po ng Logo Cargo. Pero sir, itong 13 containers natin sa MICP, sir, may ano ba dyan, sir? Meron tayong magandang balita.
Yes, sir. Kasama na po yan, sir, sa na-transmit namin sa DMW, sir. So, itatransmit namin within today or tomorrow.
Opo.
So we're expecting the acceptance sa mabilis lang naman next week yan. And then by next week, sir, we might meet with DMW. Hopefully, papayagan nila na kasama lang po kayo at yung ibang nating mga concerned OFWs for us to be able to explain yung distribution plan.
Opo. Sir, sana nga, makiusap ako, attorney. I hope you could discuss with them. I'm just being honest. The importance of us being included in the meeting. Kasi nga, sir, marami kami talaga, sir, hawak na complainant po, attorney.
Yes, sir. We understand. In fact, special instruction ni Commissioner yan, sir, no? One of the, yung briefing namin sa kanya na sa Monday, alam niya yung ginagawa natin weekly. And he really made sure that you be included in some of the updates. Sabi niya, at nagpapasalamat nga siya sa tulong mo, sir, no? At na-update namin. Bukod doon, sir, si Attorney Chris Bendijo, which is my deputy spokesperson, magkakaroon siya ng monthly updates to a vlog, no, na gagawin ng PIAD, silang dalawa ni Ms. Laika Mohamad, para dito sa concerns at other concerns na ng mga OFWs natin.
Opo.
Parang isang OFW centered program, no, para mag-update lang ho sa policies. Thirdly, sir, meron din po pala akong update doon sa gagawin naming monitoring. So, ang mangyayari ho ngayon, magkakaroon kami ng issuance sa ating mga informal entry divisions, no? Na every time may ma-abandon na shipment.
Opo.
So 15 days pa lang po yan, no? Ibig sabihin, pagdating yan, 15 days, pag hindi na bayaran, ma-abandon, kailangan po i-alerto na nila ang task force. Meron po ngayong task force dito na kinreate, which I'm heading. Para ma-determine natin kung OFW yan at magalawan na natin. Kasi sir, that 15 days, konti pa lang ang demorahe nun.
Opo.
Baka pwede nating masalba pa yon at magawa ng proseso na ang mag-process na ng kada box yung mga kababayan nating OFW. Kasi kung hintayin pa ho natin yung reklamo, pinakamaaga pong dumarating yung reklamo dahil patient naman talaga yung mga pamilya ng mga OFWs natin.
Opo.
Eh. Pinakamaaga pong dumarating na reklamo sa amin, 3 buwan nang nakapending yung container.
Yes, sir. Tama po, attorney.
Eh, malaki na ho yung demorahe nun. So, I think itong problema na to, since silip natin pare-pareho, magiging proactive na lang kami. Regardless of kung ano yung shipment dun sa informal entry namin, which yun na dinadaan ng OFWs, once po may abandonment, i-report po sa amin, kami na ho magsasabi sa kanila na ano yung traditional dito na OFW, mga balikbayan box. Buksan na natin at mag-inform na tayo, tingnan na natin ang inventory yung consignee, kung hindi man mag-inspect na tayo, para at least within 30 days or if not less, we can act on it already. Kung pwede i-process ng mga OFWs yung boxes on themselves, or talagang may chance ang mailabas nung consolidator, ni consolidator dito, no? Within that particular frame time, para hindi na po aabot ng malaki yung demorahe at storage.
Opo.
At habang hindi pa po ganun, kung talaga hindi kaya, eh, maagalaw po ang Bureau of Customs na hindi tali yung aming mga kamay because may napakalaking storage at demorahe na kailangan pa namin ipawin.
Yun nga po eh, attorney, at least that's a very good idea on the part of the customs po. You can simplify the matter, boss. Kumbaga, sir, that's the term, right term, proactive na, boss. Kumbaga, tutulong na kayo kahit na hindi pa <laughs> lumala yung problema, attorney.
<laughs> Yes, sir. Kasi iba na to, sir, no? Mula nung nag-umpisa tayo, nabibigla na tayo sa 15 containers. We're now up to 90 containers. Ha?
Yes, sir.
At hindi ito nangyari, sir. Hindi po ito nangyari, sir, ng kasabay ng 15 containers na binabantayan natin or before that.
Opo.
Nangyari to after na. Ibig sabihin, even nasa consciousness na ng mga tao yung gantong nangyayari, meron pa rin na mga consolidator at deconsolidator na naloloko sa mga kababayan natin.
Opo. Opo. Good point. So, attorney, bakit napakawalan? Para lang po sa kaalaman din ng iba pang mga nagreklamo sa amin ng mga claimant ng ibang cargo. Basta, sir, yung mga abandoned po, sir, yan po ay i-donate nyo na po, sir, di po ba?
Yes, sir. Tapos, except dun sa isa, sir, na pinangakuan natin, no?
Apo.
Sinischedule na namin siya for public auction para mabili niya na po at ma-distribute niya.
Apo. Actually, attorney, nandito na siya. I'm wondering, sir, kailan ka daw niya pwedeng makita, sir?
Ay, sir, pwede po siyang dumiretso na kay Collector. Hinihintay na po siya ni Collector Rizal Toralba ng MICP.
MICP po.
Opo, doon nandun po yung kanyang container. Pwede na po niya puntahan doon at i-guide po siya ng ating district collector doon.
Okay. Apo, attorney, sorry to, ano, sir, sino po ang collector ng MICP? Hindi ko po nakuha.
Si Collector Rizalino Toralba po.
Alright, okay. Attorney, salamat po, sir, at kayo po ang lifeline namin sa custom, sir, at kayo po, sir, ang buhay ng programang ito. Kasi, boss, pinagsusumbungan lang kami, sir. Tapos, sir, ikaw, sir, ang nagbibigay ng update. Salamat po, sir. Mabuhay po kayo.
No, sir. Baliktad, sir. Kayo ang lifeline namin. <laughs> Basta reach namin yung mga kababayan natin through your program and we're very thankful, sir. And sir, pag may inventory na ulit kami na bago, especially dito sa mga 15 containers, with your permission, sir, we'll share it with you kasi alam ko, bukod sa ako yung tinetext, mas tinetext ka nila.
Thank you, sir. Apo. Alright, attorney, ingat po kayo, sir, at maulan. God bless po.
God bless, sir. Thank you very much po, Sir Pat.
Alright, there you have it.